Ang macho mo sa soto. <laughs> Sabay pasok ng tiyan, no?
Hi guys, welcome to Butch.
Welcome back ulit to Butch Batangas.
Ito na lang tayo.
Oo nga.
Doon tayo dito ulit tayo kakain ng lomi. Diba doon tayo dati?
Dito na lang tayo.
Dati. Dito po tayo dati.
Yeah. Sit down na.
Oo. Ah. Ito ako na lang. Hello.
Uy, dalawa lang. Baka madami.
I love chicken wing.
Eh sila. Sila ano?
Ito, I love this.
Chicken wings daw.
Chicken wings? Sige.
Yes!
Magkakanin ba sila? O magpapapak lang?
Ah,
Papak lang.
gusto kong magkanin.
Dalawang lomi, isang chicken wings. Huwag ka na mag-rice. Kasi mag-iit pa. Oo.
Sige na, rice na lang.
Ah, sige, dalawa.
Ang macho mo sa soto. <laughs> Sabay pasok ng tiyan, no? Gusto mo pa yung corn? Naubusan niya agad yung ano, appetizer.
Pero dito ko
Bili ka na lang dyan, oh. Sarap nga yun. Ano? Wala ba nun sa ano?
meron.
Buti ka nabili.
Gusto mo ng corn? Ah, kay kuya? Wala no.
Ano yan?
Oh.
Yan, go. Share kayo ni Russell.
Ay.
Kasi tatay, oo, natakpan mo ng kamay mo.
I can't. What if the people notice? What if the chefs notice me? What if they notice me? Tatay po, hi. No, not you. Not Tatay po. Hey.
Hello po, Nanay. Russell. Tatay po.
Yan.
Rihanna.
Maliit na kutsara na. Hindi namin kayang ka.
<laughs>
Ang kaya niyo, sir, yan.
Ang dami pala.
Kaya niyong mag-anak yan, ma'am.
Isa lang kami. <laughs>
Isa lang kami.
Sige, sir, lang kayo.
Kanin pa lang.
Chili calamansi.
Walang kutsara.
Oo nga, pinapalitan ko yung... Palitan mo kasi.
Ito guys, ang binigay nila. Pang ano pala to? Pangkalahat, panglahat.
Wait lang, wait.
Fried rice po.
Wait lang yan.
Chicken. Yan, ma'am.
Thank you po.
Meron na po kayo spoon po.
Wala pa.
Wala pa po. Hoy! Stop that!
2 hours later.
Ah, Russell, shrimp?
Patingin, laman?
Oo, oh, heavy. Yan yung pinakamabigat eh.
Ew. Bakit?
Heavy.
Hibi. <laughs> Hibi.
Yan yung pinakamabigat sa dagat.
Go! <laughs>
Heavy.
Magaling ka.
Wala na dyan. Dito muna, bago mag-brush. Dito, hoy! Magkano ka ba?
Anyway, nasa yung flower.
Sabi
Nasa yung
Alin?
Ligo.
Dalawa? Meron pa bang ano?
Wala.
With kalamansi. Ano, try mo? Tatlo? Para katerno ng ano.
Coming out the
Ayun. Breakfast na.
primary the in primary school. Meron na bread.
Russell!
Pwede ko na
Nandun, madadaanan natin.
titingnan namin yung fish.
Tubig ni Rihanna, B.
Ayan, mas mura dito.
Bilog kaya?
Ayun, ayun, ayun! Yan po.
Tingnan mo. Careful.
Tingnan natin.
Ito, ball.
Ball na lang. Ganun din eh.
Oo nga.
Wait na lang, matinuhuyan pa naman.
May milk pa yan sa'yo, ano? May Bear Brand pa dun.
Wala na. Isa na yun.
Kaya mo yun na.
Yan na lang oh, yung isang shot ng isang shot.
Kaya nga.
Yan.
Isa na?
Oo, isang piraso na lang yan. Ang nandun ay hindi milk.
Oo, Alaska. Dami nating lakad today.
Bayad na naman.
<laughs> Bayad na naman.
Ha? Meron.
Wala na.
Oo,
Pinapak ko, di ba? <laughs> Russell, again. Yung ganon, ganon. Hold ka, pa backwards. Going down na ganon, ganon. Bibidyo kita. Go! Move forward!
Tatay po, let's go na dyan. Tatay po, let's go na dyan.
Ganda ano. Ay, kulang pala. Grabe. Ay, nasa yan.
Hindi pwede.
Close na. Tingnan mo, wala nang tinda. Tingnan mo sa front, wala nang tinda. Anong bibilin mo? Anong bibilin mo, Russell?
Ay, bakit wala? Bakit wala ang laman?
<laughs> Wala nang bibilin si Russell. <laughs> Wala na. Ubus na.
Walang laman.
Oo. Aray.
Okay. Bye-bye. <laughs>